She has the right to a counsel. May karapatan ka sa isang abogado. Anything she says will be held against her. Lahat na sasabihin niya ay pwedeng gamitin laban sa kanya, etc. Basic rights po yan eh. Opo.
But sir, naniniwala po ba kayo na nagpangka sila?
Well, mahirap mag-judge eh, no? Maraming posibilidad. At for me, hindi malayo yung sinasabi nyo dahil maluwang ang ating, ano, yung ang problema namin na pinag-usapan namin sa Indonesia kanina, dahil yung problema nila, kamukha sa atin, maraming isla, ganun din tayo, maraming tubig, no? Kaya o nga pala, bago ko makalimutan, Alice Guo is just one case. Ang nangyari dito, sa ganda ng pag-uusap namin with the Indonesian authorities, mas iigtingan natin ang kooperasyon sa kanila. Dalawang kaso na to, ha? Kay Cassandra Ong, no? At saka kay Sheila Guo, ngayon kay Alice. At pinag-usapan namin na like drugs, smuggling, mga fugitives, magtutulungan nang husto ang Indonesia at ang Philippines. And from time to time, mag-uusap. No? Chief, can you also give light to that? Yung pinag-usapan natin with the Indonesians?